Ang papel ng kababaihan sa pagtuturo ng pananampalataya. Ang kababaihan ay may mahalaga at pundamental na papel sa pagpapalaganap ng mensahe ng Islam. Noong panahon ng propeta, aktibong lumalahok ang kababaihan sa pagtuturo, pag-aakay, at pagbabahagi ng kaalaman sa relihiyon. May mga kilalang babae sa kasaysayan ng Islam na naging haligi ng kaalaman at pananampalataya gaya ni Aisha na nagturo at nagbahagi ng maraming turo ng propeta. Hanggang ngayon, patuloy ang kababaihan sa mahalagang tungkulin na ito. Pinapalinaw ang maling akala at nagtuturo ng mga halagang Islamiko sa bagong henerasyon. Sa makabagong panahon, malaki ang ambag ng kababaihan sa pagtatag ng matatag na komunidad sa pamamagitan ng tamang pag-aaruga sa anak at pagtuturo ng pananampalataya. Ang papel ng babae ay hindi nalilimitahan sa loob ng tahanan. Umaabot ito sa mas malawak na lipunan sa pamamagitan ng paggabay sa iba. Tinatanggap ng Islam ang kakayahan ng kababaihan na makapagbigay ng positibong epekto sa lipunan. Hinihikayat silang makilahok sa paglalaganap ng pananampalataya, maaaring sa pamamagitan ng pagtuturo, pangaral, o pagpapakita ng tamang asal sa araw-araw. Higit pa sa kaalaman, bahagi rin ng tungkulin nila ang pagbubuo ng mabubuting ugnayan na nakabatay sa respeto at pagtutulungan. Sa huli, ang papel ng kababaihan sa Dawah ay isa sa mga haligi ng isang maayos, nagkaisa at makadiyos na lipunan.